Ngayong araw na to ay tungkol sa pagkain na babagay sa kababaihan. So, special yung mga needs ng women, pero madali lang namang mahanap nasaan yung mga pagkain na mas nararapat nating damihan. Bakit? Kasi ang babae, kailangan niya ng calcium, ng iron, ng magnesium, ng vitamin D, ng folate, kasi may pagbabago dahil lagi siyang nagre-regla, nanganganak, o nagme-menopause. So, mataas din ang risk niya sa anemia, osteoporosis o yung paglambot ng buto. Unahin natin yung calcium. Ang calcium para sa buto at ngipin, para din sa normal na tibok ng puso at para sa ugat o nerves. Saan tayo makakakuha ng mga pagkain mayaman sa calcium? Simple lang ito. Mga sariwa o tuyong dilis, sariwa o tuyong alamang, yung mga isdang tunsoy, silinyasi, gatas. Nakita nyo yung gatas natin, low fat pero high calcium. Keso, yogurt, ice cream, tokwa. Andito ang ating tokwa at munggo. Tokwa, soya milk. Meron din tayong munggo dito. Dried beans, lahat ng mga beans na tinuyo, mga berdeng gulay, peanut butter, tuna na delata, sardinas, yan, repolyo, kasi kasama ng repolyo itong mga berdeng gulay. So, mayaman lahat yan sa calcium. Kailangan din natin ng magnesium para ma-absorb yung calcium mula sa dugo papunta dun sa buto. Ano ang source ng magnesium? Berdeng gulay. Kasama na dyan yung saluyot. Ito, meron tayo ditong saluyot, meron tayong alugbati, meron tayong spinach dyan. Tapos yung dark chocolate. Ito, tsokolating dark, may magnesium din yan. At saka kakain tayo ng mga salad kasi berdeng gulay din tong ating salad. Yung mga ugat na gulay tulad ng gabi, may magnesium yan. Saging, patatas may balat, tokwa. Ito yung ating tokwa, yung ating soya milk, peanut butter. Maganda lagi ang peanut butter, buto ng kalabasa, pipino. Meron ding magnesium, yogurt. Kailangan yan para ma-absorb yung calcium, tutulungan ng magnesium. Kailangan din natin ng vitamin D. Nakukuha yon sa araw, mga 10 to 30 minutes. Pwede tayong kumuha ng vitamin D. Pag sa pagkain naman, pwede yung mga talaba, tulya, itlog, Itlog, meron siyang vitamin D. Ito, itlog. Sardinas, meron din siyang vitamin D. Tsaka itong mga hipon, meron yan. Ang mga babae, kailangan din niya ng iron para sa paggawa ng hemoglobin na siyang nagdadala ng oxygen doon sa dugo. Kasi nababawasan ng dugo kapag nagreregla ang babae, kapag nanganak lalo na. At kailangan din ng mga buntis. Pag buntis kayo, kailangan nyo ng maraming iron. Ipapaliwanag ko mamaya. Ano ang number one source ng iron? Atay o yung liver, beef o pork liver, pwede din yun sa chicken liver. Tapos yung mga dilis, marami ding iron yan. Alamang, yung alamang tagunton, mga berdeng gulay, gaya nito, tokwa, soya milk, soya beans, at peanut butter. Ang mga babae, kung gusto rin nila na magbuntis at hindi pa man sila buntis, kailangan kumain na ng maraming folate o folic acid o vitamin B9 para maiwasan yung depekto dun sa spinal cord ng bata, yung tinatawag na mga neural tube defects. Para din makaiwas ang mga babae sa sakit sa puso at cancer. Kailangan din ng paggawa ng ang folate, kailangan din sa paggawa ng estrogen kapag magme-menopause na tayo. So kapag kulang ka sa folate, may epekto ito sa ating mood. Irritable, pagod, wala sa concentration, malungkot, masakit ang ulo. Ang source, atay o yung mga liver, berdeng gulay, katulad nitong mga alukbati. Yan. Alukbati, source din yan. Gabi, malunggay, saluyot, sitaw, yung mga dahon ng bawang, peanut butter, green peas. Ito mga green peas, marami ang folic acid, at orange juice. Yan ang mga source natin ng folate o folic acid or vitamin B9. Ngayon, meron din yung mga babae, lalo na yung mga teens nagkakaroon ng premenstrual syndrome o yung PMS. Masakit ang puson kapag nagre-regla, kumain tayo ng mas maraming iron at zinc. Ang calcium, zinc, omega-3 fatty acid, magnesium, vitamin B6, vitamin E, nakakabawas din yan ng mga cramps o sakit sa puson.
Ngayon, doon sa mga buntis o nagbe-breastfeeding, kailangan mas marami tayong kakainin, extra 300 calories ang pangangailangan natin. At yung pagkain natin, dagdagan natin ng mga omega-3 fatty acid para sa nervous system at saka sa mata nung nagde-develop na sanggol. At para din sa paggawa ng breast milk. Protina, kailangan din para sa utak at nervous system ng sanggol. Iron, kailangan sa pagbubuntis. Bakit? Kasi kapag buntis tayo, dumadami ng 50% yung dami ng ating dugo o yung blood volume. 20% nun gagamitin ng ating sanggol. Kaya kailangan dagdagan natin yung iron. Ang source ng iron, or sa mga buntis, dagdagan natin ang paggamit ng gatas. Ito nga itong mga low-fat, high calcium milk, dilis, liver, itlog, sardinas, yung mga maliliit na isda. Kasi pag buntis ka, gusto mo yung mga maliliit lang na isda o kaya delatang tuna. Ayaw mo ng mga malalaking isda kapag ikaw ay buntis. So, kung pwede, <laughs> yung mga maliliit na isda muna. Tapos, ang bitamina ng buntis o yung prenatal multivitamins natin, kailangan may kasama siyang folic acid, zinc, selenium, omega-3 fatty acid, at mayaman din sa vitamin E at C. So, yung mga citrus fruits, strawberry, nakakatulong yan. At kapag magme-menopause na tayo, kailangan natin ng marami ding calcium, vitamin D, para sa buto at iwas osteoporosis. At dagdagan na rin natin yung omega-3 fatty acids natin. Kain tayo ng mas maraming tokwa at saka soya milk. Ito, yung ating tokwa, soya milk. Dahil mataas ito sa phytoestrogen para iwas sa sintomas ng menopause. So, maganda ang tokwa kapag nagme-menopause tayo kasi parang estrogen na rin yun eh. Di ba marami tayong mga hindi magandang nararamdaman kapag nagme-menopause na. So, sana damihan natin yung pagkain natin ng mga ganitong klaseng pagkain.